Mga boss, sa mga nagtatanong sa akin, nagpe-PM ko ano ba talaga ang normal na labas na langis. Ito boss, oh. Nakaminor ang motor ni sir na andar na yan. Ayan, oh. Ayan mga sir, dapat ganun ang tagas. Malakas. Patay mo na boss, okay na. Baka maubos naman ang langis. Yun mga sir, kailangan ay nasabog ang langis, hindi yung mandudura lang. Yun lang mga boss. Kaya pala hindi naakyat yung langis dahil sira nga tong kay sir. Yun lang ang pinalitan namin. Boss, share ko lang to sa inyo. Wala nang intro, diretsuhan na. Shoutout po natin si Tropa. <laughs> Yan si Tropa, shoutout natin si Tropa. Ayan. Yan si Tropa. Ang kanya. Aray. Ang kay Tropa, boss. Ayan. Ito yung kanya. Ayan. Ito aring kay boss, maingay. Napakadali lang. Kahit lang ang sira. Ayan. Dito naman kay boss, maingay din. Kaso napagawa na niya. Ayaw magpakita ng mukha ni sir. At baka daw eh, sasama lang loob ng unang nagawa. Ayan. Ito mga boss. Boses na lang ni sir ang ating ipaparinig, sir. Ganito. Hindi, para lang naman sa iba to. Lumapit ka sa akin kasi umingay. So ngayon, nirefresh ko. Hindi ko na pinakita sa inyo kung anong cause ng ingay. Basta ang napansin ko ay kakaunti na lang ang langis sa head. Kumbaga, hindi siya basang-basa. So ngayon, nung binuksan namin mga boss, ito napapansin ko na agad. Basag ang piston. Ayan. Kapapalit lang ng piston ring nito. Bakit hindi siguro napansin or basta no comment ako, hindi ko alam kung bakit nabasag to. Ayan oh, basag oh. Ayan, ari yung kabila. Ari yung kabaak din. Oh, sa kabila din, basag na. Ayan, napunit na to. Tapos, nung binuo namin to maingay, sabi ko palit tayo ng bulb, apat na bulb kasi local sir, di ba? Boss, local, di ba?
Local yata.
Sumagot ka.
Local.
Ayan, ito naman para lang sa iba, no? Ulitin ko uli. Ngayon, yung nabuo namin tong motor ni boss. Boss, dito ka magsalita. Tahimik motor mo, no?
Oo.
Tahimik problema, walang umakyat na langis.
Walang umakyat na langis.
Kaya pala tuyo, kaya nag-overheat kanina, di ba?
Oo.
May konting overheat. Ayan si sir, nagsasalita na. Ngayon mga boss, kung magtataka kayo bakit nawala ang pump ng langis, ay ibig ko sabihin bakit eh, nirefresh ko lang na wala ang ano, kadalasan nangyayari yan. Kaya pag nagbuo pala kayo, yan sa mga baguhan, laging i-check nyo ito na kailangan bago nyo palasin ng customer, kailangan may nandang langis dito. Nasabog ka rin ng langis. Hindi lang dura, dapat malakas. So ngayon pinagtataka ko bakit walang umahon. Kaya pala napansin ko kanina overheat, walang langis ang head ni sir. O ito lang nakita ko mga sir ha. Bilisan lang to mga idol.
Binuksan ko agad dito, sabi ko kay sir, buksan natin to. Kasi ito kasi mga bago ang guide, bago ang timing chain. Ang nakalagay dito kay sir, bago ang guide, bago ang timing chain. Ngayon umingay, dinala sa akin. Ngayon inulit ko, binaklas ko, yun na nga nakita ko. Bukod sa piston na nabasag, ayan mga boss, kung napapansin nyo ang kulay dilaw na aray. Sa daming ngipin na ito, ngipin ito mga boss. Ayan oh, plastic lang siya. Alam nyo kung ano yan. Yan ay oil pump yan. Gear na, ito yung ngipin. Ngayon, para makasigurado tayong yun nga ang naging problema nung kay sir, kaya pala hindi naahon. Ang ginawa pala nito kay sir, nung pina-under boss, okay na.
Okay na.
Wala nang chick-chick dito. Hindi na pinakita sa'yo. Kaya umingay siguro sir kasi wala nga langis. Ngayon mga sir, bubuksan natin to. Dadagdag ulit si boss ng malaking libor dito, 1.5 ulit. Kasi <laughs> hindi to kasama sa refresh. Hindi mga boss, joke lang. Titingnan natin kung tama ang ating diagnose. Bakit hindi umahon. Ayan, titingnan natin yung pump kung bungi nga. Yan mga boss, rin na nga, nabuksan na natin. Ayan ang gear, oh, ubos. Ubos ang ngipin. Ayan ang mga ngipin, nasa gilid pa ang iba. Nakasingit pa. Ayan oh. Ayan mga sir. Ayan oh. Kaya mga boss, kung sakasakaling ang hindi umahon, pwedeng area mo problema itong gear. Pag nabungi yan, hindi na yan iikot, wala na magde-deliver ng langis. Ito lang ang naging problema kay sir. Papalitan natin to. Kung bakit nangyari to, hindi ko lang alam sa unang nagawa kung anong may mali. Siguro eh may problema ang oil pump. Minsan kasi napapasukan na yan dumi or mga bakal na matigas, hindi siya iikot. Pwedeng mabungi ito kasi kinukontra niya yung ikot din sa pinion gear. Yun mga boss, check natin to. Tapos yung pump niya, lilinisin natin. Papalitan natin ng gear. Kung sakasakaling ito lang sira talaga yung gear, ay di babalik natin yung pump niya. Tapos try natin ulit kung yun nga lang ang problema. Yun mga sir, ito ang pinalitan. Palit kami ng gear pump niya. Yun yung pinakita kasi nila kanina, ubos. Tapos ang katuwang niya, kayo din. Ubos din eh, may tama din eh. Oh. Hindi ko alam kung ba't nagkatama ito. Ay plastic naman ang katuwang niyan. Siyempre sa katagalan na siguro. Ayan. Pinalitan na rin namin ito. Ito na ngayon ang kay sir. Hindi ko napapakita mukha mo sir.
Huwag na.
Oh, sige. Kung ayaw mo eh. Ayaw talaga ni boss. Start mo sir. Sana may nakukuha na naman kayong alam. Pag wala dito, check nyo dito. Kahit pinarefresh nyo, biglang nawala ang ahon na lang is, check nyo lang dito. Ito. Baka itong may problema. Yun lang mga boss. Maraming thank you.